Hello, good morning. Alam niyo ba yung sarisa o aliteris? No? Isa pa itong gamot. No? Lalo na yung masama yung tiyan mo. Yung nag-alboroto yung tiyan mo. Kumain ka lang nito. Itong sarisa. Gamot din ito sa L B M. Itong dahon niya. Itong dahon niya. Ilaga mo lang yan. No? Kapag sobrang sakit yung tiyan mo, ilaga mo siya, tapos kumuha ka ng isang baso, lagyan mo siya at lagyan mo ng konting asin. Subok ko na po itong sarisa na to. Sa Bisaya pa, mansanitas sa amin. Mansanitas yung tawag nito. Pero napakaraming gamot nito. No? Ang daming bunga eh. Kaya nag-enjoy akong mamitas. Hmm? Alam mo, pag kinakabagan ako, ito yung kinakain ko. Yung sobrang init, tapos yung pakiramdam mo eh hindi maganda. Kumain ka lang nito, mawawala siya. Hmm, subukan nyo guys. Okay, bye-bye.